Pag hindi gumagana ang mga electric fan nyo, karamihan nasira itong kanyang thermal fuse. Ito. Ito yung thermal fuse, yung kulay white. Bali, papalitan natin ng kulay black ito. Walang problema kahit hindi sila magkamukha. Ang importante, parehas sila ng value. Uh, ang value nito is two amperes and one fifty degrees Celsius. Ganito lang yung magpalit. Kahit wala kang panghinang, walang problema. Kung saan mo tinanggal, doon mo rin ibabalik. Kahit hindi natin gagamitan ng panghinang yan guys, basta mailagay lang natin na maigi. Iwas loss lang. Kung ano yung mga tinanggal natin na insuli- insulator niya, ibabalik din natin. Ganyan lang. Balik natin to. Ang mga iba guys is binabypass. Malaking kalukuhan yon. Yun yung pwedeng pagmulan ng sunog. Pag hindi bumigay yung thermal fuse, mag-overheat. Pwedeng cause ng sunog.